What's the first question?
Did you resign from the NUP and from the House majority?
Yes, I resigned from the NUP and the House majority, mostly due to internal party conflicts kasi I was implicated in the plot to remove Speaker Romualdez, which I deny. And I actually had no conflict with Speaker Romualdez prior to this. And secondly, nagkaroon kasi kami ng party meeting. It's mostly private things, pero parang di nagustuhan ng ibang party, kapartido ko yung naging decision ko or yung naging recommendation ko para kay Chairman Puno.
Yung mga kababayan, yun pa lang ha, medyo ang dami na ng laman. Unang-una, concern ang kanilang partido, NUP, mga kababayan, patungkol dito sa posisyon ni Martin Romualdez bilang House Speaker. Nababahala na po sila dyan, mga kababayan. Bakit nga ba sila nababahala? Yan yung katanungan natin. Ha? Ano nga ba ang mawawala aside sa posisyon ni Martin Romualdez, ha? Ano nga bang mawawala sa kanilang partido kung mawawala si Martin Romualdez? Ano kaya sa tingin niyo, mga kababayan? Comment niyo dyan. Ha? Kasi, of course, alam natin na maraming mga kongresista, miyembro ng kanilang partido. Okay? So ano kayang mawawala sa bawat kongresista? Yun na lang. Ha? Comment ninyo, mga kababayan, kung ano sa tingin niyo. At ito, pangalawang impormasyon na lumabas dito, Congressman Puno, mga kababayan. Ito, patuloy nga natin. Anong sinasabi niya dito?
Recommendation niyo kay Chairman Puno?
I recommended to him that he should, this was all based on limited information, pero I recommended that he should no longer be defending the reputation of the House of Representatives because that's only just furthering the damage towards his own reputation, because it's up to the House of Representatives to defend itself.
Sorry, can you expound bakit po furthering damage?
Because the more he defends the House and the DPWH anomalies, or the House from the DPWH anomalies, the more he makes it seem like we are complicit as a party in the said anomalies.
You're referring to what particular statement ni DS Puno?
The one on the party leaders meeting.
Ano pong sinabi niya doon?
Yung?
Ano pong sinabi ni Puno? Ano pong sinabi ni Puno na sa tingin niyo po hindi dapat yun yung sinabi niya?
No,
Implicate po yung House.
The general idea of him defending the House. So wala namang specific na sinabi, but him also stating in the meeting that he is defending the House. Yung general idea na yun yung against ako.
I think he was just trying to return po yung budget ng NEP, DBM, para lang daw kung maayos yung paglalatag, pag-scrutinize.
Yes. Yes.
Nga ang dami pang ano, nakikita nilang red flag.
Yes.
So anong mali po doon, sir? Na nakikita niyo ba?
Saan?
Ano po nakita niyo mali po doon?
I believe that his response to the issue or him putting more attention into the issue is negative for the party's image and should be something that he should not be talking about that much until the DPWH hearing has been thoroughly discussed.
What is the stand po ba?
Parang, ano, it's a very mixed topic. Pero the party always maintains the stance that it is supportive of the House and it is supportive of the Speaker.
Kumbaga, sir, hindi kayo sang-ayon doon sa rekomendasyon ni DS Puno na ibalik sana before, na ipabalik po sa DBM?
No.
Budget ng DPWH. So, ba yung parang
Hindi, I do not have any criticisms on any of his decisions. My criticism was that he asked for suggestions on ano yung mas magandang gawin kasi parang nagkakaproblema na sa House, especially yung naging rumors involving the new speakership. And then, tinanong niya kung mas maganda kung ano yung mas magandang stance na gawin niya bilang chairman as the NUP. I stated that he should not defend the House too much, as drawing more attention towards himself could also involve him to issues involving DPWH, or also involve the party into more issues involving DPWH.
You said, sir, ang stand ng NUP supportive sa speaker, supportive sa House, eh,
Yes. It stands at, similar to the stance that I was
Eh, pause muna natin. Eh, ito kasi mga taga mainstream media, mga kababayan, ewan ko ba kung bakit ganyan yung mga katanungan nila. Nakafocus lang doon sa <clears throat> excuse me po, mga kababayan. Ewan ko lang itong mainstream media, mga kababayan. Bakit sila doon nakafocus sa pag-return ng budget ng DPWH doon sa DBM? Kasi ang daming ginawa ni Congressman Puno, mga kababayan. Nung pumasok siya dyan, sa Congress, siya na yung taga-depensa ng buong Congress, lalong-lalo na kay Martin Romualdez or kay House Speaker, mga kababayan. Oh, no, oh, I think nung nakaraang buwan, 'di ba, nung pumutok itong issue na ito, 'di ba, si Toby Tiangco yung palaging nagsasalita. Tanungin si Zaldy Co, tanungin si Zaldy Co, tanungin si Martin Romualdez kasi sila yung may kinalaman dito. Sinong si Toby Tiangco nagpahayag ng hindi siya susuporta kay Martin Romualdez bilang speaker, itong si Puno ang tagapagtanggol. In fact, nung ang ginawa nila, 'di ba, alam natin, naglabas yung isang mainstream media na kunwari na discovery nila yung 142 billion na in-insert ni Chiz Escudero, mga kababayan. 'Di ba, na may kasunod pa na CCTV footage na kung saan bumisita si Chiz Escudero during BICAM meeting. O, hindi ko naniniwala na discovery yun ng isang mainstream media, mga kababayan. Most likely, galing yun ng isang congressman. Nung lumabas na yun, oh, ang ginawang depensa ni Congressman Puno, mga kababayan, pinasa na niya lahat doon sa Senate, lalong-lalo na kay Chiz Escudero, mga kababayan. And most likely, nagsinungaling pa na hindi naman daw kasali si Martin Romualdez doon sa BICAM. Di ba? So dito natin makikita, mga kababayan, na talaga niloloko tayo ng karamihan ng mga kongresistang ito, lalong-lalo na itong si Congressman Puno, mga kababayan.
Ang pagpasok niya dyan sa House of Representatives, hindi yan para sa taong bayan. Yan ay para kay Martin Romualdez. Okay? Imagine niyo, bakit siya bibigyan ng Deputy House Speaker? Deputy, ano ba yan? DS, Deputy Speaker, mga kababayan, na posisyon. Di ba? At ito ngayon, nagtatanong kung paano ito ilusot. Oh? Of course, hindi dinetalye dito ni Congressman Barzaga, mga kababayan, kung ano yung <clears throat> talagang pinag-usapan. Pero at least, dito, magkakaroon tayo ng idea ng mga walang hiyang congressman na ito. Naghahanap pa ng suggestion kung ano yung magiging kasinungalingan nila para makalusot dito.